So, hello Sagayap Fam Squad! So, for today's video, papanoorin natin yung ano, sinurprise natin si Nanay sa Pilipinas.
Nanay, nanay, mother, mother ko.
Ay, mother mo. Kasi birthday niya nakaraan.
Mm-mm. Sa, bali, since wala kami sa Pilipinas, ang mga nag, ano dyan, nag-effort talaga na mag-i-surprise sila is yung mga kapatid ko, si mga ate ko, tsaka yung mga pamangkin ko. Yun, bali, ano yun, teamwork. So yun, samahan nyo kami manood kung paano na-surprise si nanay, pati na rin si tatay, doon sa, ano, sa binigay namin na ano, surprise sa kanila.
Hmm. Saang mall sila?
S M Taytay yata ito.
Yan, dito sila kumain sa Gilligan's
Mm-hmm.
Restaurant. Yan, nakakamiss na rin kumain sa mga ganyang Pilipino. Ano.
Yeah. Sponsored by Kurt. Uh, Kurt uh, Acevedo family yan.
Wow! Beda family. Eh, ilan taon na ba si nanay?
So, nineteen seventy-four. seventy-four na sila.
seventy-four. Oh, yung may ano po, ampaw. Kanino galing?
Basta.
Oh, Liam,
Pamangkin.
Siyempre, meron pineapple.
Adele, and Luis, baby Luis.
O, ayan, may inabot si ate.
Happy birthday.
Ayun yung surprise natin.
Parang tito ng surprise natin.
Tatay.
Salamat.
Pa- parang titulo yata yan ngayon.
From Sagayap Squad.
Parang ano, parang
Ito yung Acevedo
Ang laki na
titulo ng
family.
ang laki na
Beda.
bahay.
envelope ah.
Oh. Nanay, yung cake.
Sabi niya, ano, parang titulo daw ng lupa.
Wala pa nga, naiyak na.
Pati yan, Dre. Pati yan, Dre. Ate, pag nagkain.
Nanay, pabasa nyo kay tatay. Tatay, i... Uy, iyak ko.
Yeah! See you!
Buksan mo daw muna.
Nanay, buksan niyo.
Ba't umiiyak ako?
Yan na, approve na kayo.
Si tatay umiiyak. Ano sabi ba?
Papunta na kayo doon.
Ano sabi?
Approve na kayo, approve na kayo.
See you soon. Oh.
Alam ko na yan nung madaling araw.
Inaasam-asam na natay, nanay. O, ayan na.
Kasi babalik na sila.
Babalik sila dito kasi para bumisita ulit sa mga apo.
Hmm. Hmm. E T A.
Kasi hindi pa kami makaano eh. <laughs> Hindi pa kami makauwi.
Ako ba?
So, sila na lang muna babalik.
Salamat, salamat Alma, mga
Sila na lang.
Tatay, ay.
Yung E T A yan, di ba? Magkano na ba yung meron ako?
Li Liam, Adele, Larry. Salamat, Luis.
Kasi yung mga nanggaling na dito.
Ay, ay, eto ate, oh. Ate,
Tatay, ah. Say, yung bag, ibigay mo na kasi walang lagayan si nanay.
Ano ba to?
Uy, susi mo.
Ay!
Pocket money na.
Nanay, tsaka si tatay. So, alam nila kung saan ko nagmana.
<laughs> Nagmana.
Konting ano lang, iyak na kagad.
Ay, sarap ng mga ulam.
So, yan. Kakain na sila. So, so yun nga, no. So, yun. Surprise namin sila ng, oh, very good, guys. Nababalik na sila dito. For, big, ano, for visit ulit, para magbisita yung mga bata. Tsaka kasi nandito na rin yung family nila Lizelle. Since ano din, para makasama din namin ulit sila. Since di pa kami makabakasyon, sila na munang baba, ano, pupunta dito. Yun, yun yung surprise namin sa kanila kasi namimiss na daw nila yung mga apo nila eh. See you soon, nanay and tatay! So, yun. So, yung pagpunta dito nila, nanay, is, to ano yan, parang effort yan lahat ng ano, ng kapatid ko, mga kapatid ko, mga tulong-tulong yan.
Kapatid.
Nag-ano sila talaga. Tsaka pati sa family ni Lisel na para makarating dito sila nanay. Hindi lang kami, hindi lang kami.
Okay. Yeah.
Happy birthday, nanay!
Happy birthday!